Ito po guys na area, ito po dati 4 hectares ito. Ito yung sinasakahan ng tatay ko. Ito yung nilalagyan ng mais, tinataniman ng mais noon nang kami pa ay tenant dito sa lupang ito. So sa ngayon, iba na ang namamahala, kumbaga iprenda ata ito sa ibang tao. So ito na, ang tanim nila is balanghoy. So malawak din ito. Kasi 4 hectares ito, itong balanghoyan na ito guys. Then, hindi pa kasi ano eh, hindi pa kasi matured ang balanghoy, kaya hindi pa tayo makapag-ibot ng balanghoy dito. Kasi mag-ano sana tayo, maglaga ng balanghoy. <laughs> So yun, wrong timing ang pagpunta ko dito na hindi pa pala matured ang balanghoy. So, doon sa mga kalayuan na yon, doon yung aming bahay na pinagmulan ko. Yung dati naming bahay doon sa may ano yan, sa may mga punong kahoy na yan doon sa malayo. Doon yung bahay namin na malapit sa highway kasi highway na yun siya. So, before, ang saya ko before nung bata pa ako dahil kung magtatanim ang tatay ko ng ano, ng mais, sama din ako dito. So, maaga pa, nagtatanim siya ng ano na, ng mais. So, gina-cultivate yung area. So, I miss sa panahon na yon, pero wala na, hindi na maulit ang lahat ano. So, ito po siya yung sinasakahan na ng papa ko dati. Itong 4 hectares na to papunta doon sa ano na yun, sa may punong kahoy na yun na doon sa kalayuan na nakita nyo, nandoon ang bahay namin. So, tenant kami for almost, I think, 50 years from now. Pero ang lawak ng lupa na ito guys, super lawak. So, yun. Dito, merong ano, irrigation dito sa likuran ko. So, kaya, itong malawak na to na area, ito dati ang sinasakahan ng papa ko nung siya'y buhay pa. So, nung wala na sila, so sinauli na namin sa may-ari. Din ngayon, ang may-ari, bininta, pina ano naman nila, pinasakahan sa ibang tao. So, yun guys. Thank you for watching. Have a great day.